Sakit na.
Ha?
Masakit yung balakang.
Ano nangyari sa kanya?
Nagbuhat ako ng ano, master, yung tiles.
Buhat ng tiles.
Nagkamali yata.
Kailan kayo nagbuhat?
Yung mga
Nung 29, ano.
2019 pa?
hindi.
Ah, hindi. Nung May 29.
Last month, ay ano, May, mga May.
May 29 ba? Nung graduation high school.
Ito sa L5S1. Sa L5S1 na nagkaroon ng diferensya. Ito sa babang-baba, oh.
Yan.
Yan, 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 yan.
<laughs>
Umislide yan.
Sakit.
Sakit. Saan yung pinakamasakit?
Sakit nga po.
Sa babang-baba?
Dito sa, oo, dito sa,
Hanggang puwitan?
Hanggang
hanggang tuhod.
Ayun, L5S5. Hanggang tuhod.
Na ano yung tuhod ko eh, na
Pero matagal na kayong tabingi.
hindi.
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 Na ano ko rin kaso lang pag yung tayo kong ganito, may parang humihilang ano dito, sakit.
Masakit. Yun ang aalisin natin. Yun ang aalisin natin. Para, tingnan nyo, yung pag-upo ni sir. Sige, upo kayo ng normal. Ayan. Sakit?
Masakit.
Hindi siya makaupo ng normal.
Ito.
Sige, ubarin nyo muna. Ako na mag-ubar nito.
Ano po?
Unahin na natin yung balakang nyo. Tanggalin nyo muna yung salamin nyo. Wag na, wag na yan, wag na.
Ay, wag na.
Salamin lang. Sige, higa muna kayo. Higa muna kayo. Sige, testing natin. Sakit pag nakatihaya.
Masakit.
Tagilid. Tagilid kayo dito, dito.
Dito sa kabila.
Masakit, tingnan nyo. Ito, paano na lang tayo kakapahinga kung sa paghiga masakit na kagad?
Okay.
Ayan. Tingnan mo, ayan, ganyan.
Ito lang masakit.
Masakit din.
Pag nabibinat.
Masakit yan. Sa kabilang side. Doon tayo sa komportable. Kung ano yung mas bearable, kasi doon ko kayo papuposisyonin muna eh.
Ito okay dito.
Yan, mas bearable yan. O, dyan muna kayo. Dyan muna kayo. Para mahihilot ko muna kayo bago ko ayusin. Kasi kung sa posisyon nyo ay nasasaktan na kayo, hindi healthy kasi yung mga nerve nyo gumaganon, kumikirot-kirot na kagad. Kailangan sa posisyon. Ito, yung mga nanonood sa akin, mga yung sumusunod sa akin, ganito, gayahin nyo yung para may technique din kasi ito eh.
Pag-aralan na.
Para tumatagal, mamassage nyo muna. Kasi pagka hindi na siya komportable, minamassage mo, masakit na kagad. Eh, wala, masasaktan lang lalo. Kailangan yung komportable muna. Para yung mga muscle-muscle. Unahan nyo muna ng massage kasi itong awit na. Eh, yung pag-upo niya nga, eh, hindi niya kaya eh. Pag higa, masakit din.
Tagilid na siya eh, nakita nyo?
Ano na siya. Gano'n na siya maglakad.
Tagilid na si sir.
Tagilid na talaga. <laughs>
Ilang taon na kayo?
Magsi-60 ako sa October, Master.
Magsi-60 pa lang kayo.
Oo.
Nakita nyo yung mga naglabasan na yun? 80 po, 82, 78. Pero, yung mga balakang nila healthy. Tuhod, tsaka yung isa, masakit yung buong balakang, likod. Yung pinakapanganay, 82. Ay, hindi naman panganay pala. Kung mas pinakamatanda kasi may mas panganay pa sa kanya eh. Pero ito si sir, magsi-60 pa lang. Iba-iba talaga yung ano. Kita nyo? Bumigay yung dito ni sir, pangilalim. Sakit?
Masakit.
Masakit na siya?
Hindi naman.
Hindi naman, okay.
Hindi naman po.
Akala ko, hindi, diyan ka lang. Minasage ko lang muna. Kasi, kailangan yung iayos ko muna yung position nyo. Okay, relax lang. Huwag yung lalabanan, ha. Huwag yung lalabanan. Kabilang side. Kabilang side.
Yan ang gusto niya, yung may tumutunog.
Mamaya may upo nyo na maayos yan. Tapos mga 4 to 5 days, diretso na lakad ito. Unti-unti nang didiretso yan. Relax lang. Tihaya ka, sir. Tiisin mo lang pansamantala. Tihaya ka. Grabe, tabing-tabing eh, oh. Yan, huwag lalabanan. Relax lang. Sige, lambutan mo lang katawan mo. Kabilang side. Yan. Pahingin mo muna katawan mo. Masakit siya, ganyan. Sobrang sakit sa banda.
Sobra.
Dito, ito. Dapa ka. Dapa ka. Tignan natin kung kaya, kung hindi, kakalsuhan natin. Tingnan mo kung bearable siya. Okay. Hindi man kayo nagpaano. Hindi man, yung x-ray lang ginawa nyo.
Pina-injection po namin.
Pina-injection nyo na to. Pag ganyan, masakit?
Masakit. Aray.
Masakit, aray.
<laughs>
Uy, oh. Yan.
Pinapatherapy po nga namin yan eh.
Yan, masakit pa rin?
Masakit eh.
Masakit pa rin?
Ah.
Tihaya na kayo. Ay, upo na kayo, upo na kayo. Dadayain natin sa ano. Hindi niya kaya yung posisyon ano. Okay, upo kayo. Upo muna kayo.
Nangawit yan sa biyahe. <laughs>
Nangawit sa biyahe. Taga saan po ba kayo?
Sa Manaoag.
Pangasinan pa po.
Pangasinan pa pala kayo?
Sa Manaoag, nag-last trip kami kagabi.
Oo.
Nangawit na pala sa biyahe.
Pilay-pilay nga siya maglakad eh. <laughs>
Nakita nyo, tagilid na tagilid yung ano. Saan kayo sa Manaoag?
Sa ano, Lipit Norte.
Lipit Norte.
Lipit. Diyan kami, may kamag-anak kami dyan sa Pao.
Ay.
Sa Tulay.
Oo, doon yung ate ko.
Mga Pajarillo Street dyan.
Oo.
Pajarillo kami.
Ah.
Kausap mo kanina, tatay mo ba yung <laughs> siya nagsabi na taga Pao yung ano?
Ayan. Mga taga Pao. Galing na rin ako ron eh.
Oo, Lipit Sur, Lipit Norte. Yan ang magkakasunod.
Tayo ka. Layain natin dito sa ganito. Relax na.
Aray! Wow!
Okay, upo kayo. Pahinga lang muna. Tapos, ayan. Unti-unti yung ano niyan. Talagang may pain nyo kasi gumalaw yung ano. Pero yan, unti-unti nyo na mauupo yan. Pag naupo nyo na yan, ipahinga nyo lang. Kailangan talaga. Kaso layo ng bahay nyo. Kailangan maipahinga niya muna yan. Kasi pag nabumiyahe kayo ng matagal nakaupo ng ganun, Pangasinan kayo, mga 6 hours yan, pagkabas.
Opo.
Pero kung may sarili kayong sasakyan, kahit papano, doon siya uupo sa harapan.
Oo, makaka-slide siya.
Kasi naibibend yun eh. Kasi ito, putok yung disc nito. Nung pagbuhat nyo ng tiles, di ba tiles ba yung binuhat nyo?
Oo, yung 60 by 60 ba naman na tiles eh.
Pagbuhat niya ng tiles, puno.
60 by 60, pero dalawa lang.
Oh, bigat din, 60 by 60 eh.
Oo, <laughs> malaki.
60 by, ito, yan, 60 by 60 yan.
Oo.
Kailangan, tay, mapahinga nyo muna yan nyo, ilapat nyo muna yan. Oh. Mamaya, ipahihigayin ko na kayo, kapain nyo kung bearable na. Kasi yan ganyan, kasagsagan ng ano yan, kasagsagan ng pagkaputok. Tinuro ka na rin siya, wala nangyari.
Walang nangyari.
Sobrang sakit talaga, sobrang ipit talaga. Putok na putok yung ganyan, kaya ganyan. Sabog to niyan, kaya tapos nakaipit to. Subukan nyo nga tanggalin yung kamay nyo. Yan.
Okay naman. Kaya.
Sakit dito.
Sakit pa rin?
Hmm.
Kaya hindi?
Kaya naman.
Kaya naman. Anong mas maganda, yung ngayon o yung kanina?
Ngayon.
Ngayon? O, tayo ka. Kung mas maganda yung ngayon, so subukan na natin yung ano. Sige, harap ka sa akin. Yan mo. Hindi. Harap ka ron. Harap ka ron. Itong paa mo, isipa mo pag ano na, ganun mo. Pag ano na, paswing ha. Ano yung ano? Hindi, hindi, hindi. Itong kanan mo ha. Sige, straight ka lang. Yeah. Yung kanan mo, iswing mo pag ano. Sige, swing. Kaliwa naman, swing. Thank you. Okay po.
Pahinga. Unti-unti natin kasi wala, severe si sir eh. Talagang alam, naintindihan ko yan ma.
Pinapa-therapy namin siya sa ano, sa Dagupan.
Op! Op, op. Pinapatherapy nyo kasi huwag yung banggitin nyo, ano, na nakakaya sa ano.
Ah, sige. Pinapa-therapy namin siya. Eh, ang sabi hanggang next session, eh, pang-apat pa lang sana sa Huwebes.
Wala pa rin, ganun pa rin. Ito ngayon, sir, meron ba kayong tutuloyan dito sa Maynila? Malapit. Kasi ito, babalik kayo rin ulit sa susunod na linggo. Kasi kita mo nyo naman, severe na nakabaluktot na si sir.
Mm.
Unti-unti natin makikita, para makita ng mga viewers, 4 to 5 days kasi, paunti-unti ng diretso na yan. Hindi na yan ganyan.
Mm.
Hindi na yan ganyan, maano na yan. Magbabago na yung pakiramdam yan.
Bago na.
Tanggalin mo nga yung ano, sir. Yan. Ipit pa rin or mas gumagaan na?
Gumagaan. Pero masakit ang tuhod.
Gumagaan na. Yung tuhod nyo, ayusin na rin natin yung tuhod nyo. Huwag na kayo muna kayo humiga. Komportable muna kayo sa ganyan o pahigayin ko kayo.
Ganito na muna.
Ganito na lang muna.
<laughs>
Mas komportable. Tanggal na yun kasi yung pagkaipit niyan. Kasi yung ganito, medyo, kumbaga, fragile talaga. Hindi pwedeng basta-basta pihit ang pihit. Pag natanggal na yung pagkaipit ng sciatic nerve, samantalahin na muna natin yun. Kasi medyo hindi natin alam. X-ray lang kasi yan eh. Pero kung MRI yan, malalaman natin kung to the left, to the right, kung may protrusion, may herniation.
O yun ang
Kaya?
Masakit to
Masakit yung tuhod.
hanggang tuhod. Hita hanggang tuhod.
Legs hanggang tuhod.
Mm.
Pag inangat ko ng ganyan,
Masakit.
mas masakit. Pag ganyan, wala.
Medyo, medyo wala.
Guminhawa.
Oo, guminhawa.
Ganyan. Kailangan mo na talaga kakalsuhan eh. Kasi yan, alam nyo nang yan, tagilid ka sir. Pag tagilid ka pag ganun, tagilid ka. Kung kaya, pag hindi, pakabila. Sige, tagilid. Yan. Okay? Mas okay siya.
Oh, pero masakit. <laughs>
Sa kabila. Sa kabila, hanapin natin yung posisyon, no? I-adjust pa natin, pitikin ba. Baluktot talaga yung katawan niya eh. Ayan, yan.
Medyo mas maganda.
Mas maganda yan. Dali ah. Kung mas maganda yan, dito sa kanan ng pirat na pirat. Pirat na pirat sa kanan. Kung pirat na pirat sa kanan,
Yung masakit na.
tractionin natin, Roy. Pirat na pirat. Masakit na rin pag habang tumatagal. Pirat na pirat talaga. Sige, pero tatractionin natin. Be, usog ka konti.
Taas mo sa dito sir.
Tiis lang, eh, nandito na tayo eh.
Tiis lang.
Para mas lalong gumaan.
Okay po.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang. Yan, pag huwag mo nang tanggalin, Roy. Pag nakatukod ng ganyan, okay?
Masakit dito.
Masakit sa kanan.
Hindi, kaliwa.
Kaliwa, tanggalin ko to ha. Yan.
Masakit.
Sakit talaga. Pag inangat ko. Pag ganyan.
Masakit.
Masakit din siya. Wala, ipit siya. Ipit, ipit, ipit. Kailangan makapahinga muna. Kasagsagan ng ano niya. Sige, hanap ka muna ng posisyon na maganda.
Masakit. Masakit ang tuhod.
Sakit sa tuhod. Tayo ka. Swing ulit. Swing. Itong kanan, sige, isipan mo pa ganun. Malakas. Kabila. Isa pa. 1, 2, 3. Sige, upo. Okay, pahinga.
Ito na.
Dito na lang masakit. Sa balakang, okay naman na.
Medyo okay na ang balakang.
Okay na yung balakang. Ito na lang.
Itong tuhod na masakit.
Tuhod masakit.
Kita.
May pahinga, no?
Tuhod saka hita.
Tuhod sa hita. Yung ngalay ng mga ano, yung ngalay ng pagka, yung impingement na nadanas niya sa balakang.
Mm.
Kaya ito nagre-react. Yung blood circulation kasi, hindi na makatuloy yung oxygen tsaka yung ano, yung blood niya.
Ah.
Kaya ganyan. Hapit. Kaya sumasakit yung mga dadaanan ng sciatic nerve.
Mm. Eh, sinasabi ko, parang may
Meron kayong ano dyan, gilder? May gilder kayo dyan?
Ay, wala po, hindi namin dinala.
Yung pambalakang. Ngayon, tanggalin nyo nga yung tukod. Yan. Okay naman, yung balakang.
Medyo masakit konti.
Konti lang. Sige.
May ano siya, hindi naman namin dinala. Yung ganito lang. <chuckles> Sa tuhod naman yun eh.
Pag na-timing nyo na wala nang masakit, dire-diretso na yan. Pag wala nakaipit. Dire-diretso na yan. Kailangan lang mapahinga kayo. Hanap lang muna kayo ng posisyon ano. Tapos, yung binigay sa inyong gamot, sabayan nyo na rin ng ano kasi sabog yung ano nyo. Kaya nung tinurukan kayo, wala rin, useless. Kailangan lang talaga ma-adjust yung balakang nyo na yun. Tumunog na yung kanina. Ngayon, kailangan lang yan talaga may pahinga. Kung gusto nyo, magpahinga muna kayo sa ano. Hanap kayo ng upuan dyan. Kung yung komportable kayong ano, kailangan nyo muna pahinga. Huwag nyo muna ibiyahe kasi once na makatag siya dyan, talagang, kasi pirat na pirat eh. Pirat na pirat, kahit nga sa ano, hahanapan nyo muna ng ano. O, tignan nyo, lakad kayo. Lakad kayo. Dito. Kaya naman?
Masakit.
O, mas masakit?
Tuhod.
Tuhod?
Yung tuhod niya daw.
Masakit yung tuhod niya. Sige.
Dito.
Upo kayo ulit. Pitikin ko yung tuhod niyo. Tuhod lang mismo. Tuhod na lang. Okay na sa balakang. Wala na yung balakang.
Wala, konti na lang ang ano eh. Wala na akong gaano wala na akong gaano na sa balakang.
Kayang-kaya na. Wala na problema. Tuhod na lang.
Dito masakit.
Roy, pahingin tissue.
Dito sa hitang lang.
Tuhod.
Yung talaga yung tuhod.
Tuhod. Okay. Relax lang. Tayo ka ulit. Ganito naman. Yung tuhod nyo, parang paaabutin nyo sa mukha nyo. Ganito, hindi naman na paswing. Paswing din, pero nakatupi. Okay? Paswing din, pero nakatupi. Unahin nyo itong masakit, yung kaliwa. Paswing din, pero nakatupi. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Kabila, ganun din na. 1, 2, 3. Okay, upo. Wait lang.
Pati din siya.
Napilipit yung kamay.
Pati din siya.
Okay, sige, upo muna kayo.
Guminhawa naman.
Okay na, yung balakang mo.
Medyo
Okay naman.
balakang medyo ano na.
Okay na.
Okay na.
Okay na.
Oh, thank you Lord. Ang hirap kapain ito pag ganito. Tapos, ito, pagkaayos na kasi yung balakang, dire-diretso na yan. Kailangan lang talaga, kung yung, sabayan nyo na rin ang ano, tulungan nyo na rin niya ako, yung tulong ng doktor. Kasi, nauna naman si doktor, nauna yung mga yung may mga gamot siya, painumin nyo na muna siya.
Wala na, wala.
Wala pa siya? Yung check, hindi siya binigyan ng, nagpa-check up, hindi kayo binigyan ng gamot?
May pain reliever noon nung in-injection siya kaso nung hanggang 5 days lang inumin eh, wala nang iba. Tapos therapy na lang.
Hindi, kung basta yung prescribe ng doktor,
Wala, galing sa kanila. Bumili ako sa labas, wala.
ay di pa ano nyo ulit. Kailangan kasi ito masabayan ng ano, kasi ipit na ipit yan. Ay sirang-sira yung ano niyan. Wala na yung ipit niyan, kaya ngayon nakakaano na siya.
Ano naman, ang binigay lang naman nila, ano yun eh, pain reliever lang.
Kailangan lang maghilom lang muna yung ano. Eh, okay lang yun. Eh kasi basta prescribe ng doktor. Basta prescribe ng doktor, huwag kayo maghula-hula. Kung ano yung nakalagay ron sa ano, i-renew lang yun.
Wala naman siyang nireseta.
I-renew lang yun.
Wala siyang nireseta, kundi lang sa kanila.
Saan galing yung binigay? Sa kanila galing? O balik lang kayo ron. Balik lang kayo ron para mas mabilis siyang gumaling. Ngayon nauubra yun. Na-align na yung ano, nakabalik na yung facet joint niya, ngayon nauubra yun. Pero kahit anong gawin mong inom, kung walang hindi nakabalik yung facet joint, hindi pa rin siya makakaupo. Katulad kanina, ay ngayon nakakaupo na siya kahit papano. Dire-diretso na yan. Tanggalin mo nga yung kamay mo, sir. Okay naman.
Medyo ano, konting sakit.
Konting sakit. Okay, sige, lakad kayo. Okay. Okay naman?
<chuckles>
Okay. Oh, thank you, Lord. Sir, kailangan nyo muna magpahinga. Pabagal-bagal lang muna kayo, no? Tapos tsaka kayo bumiyahe pag ano. Kasi kailangan talaga makarest muna si sir eh. Stress na stress yung katawan ni sir. Kita nyo naman itsura ng katawan ni sir. Kahit anong gawin natin, kumbaga magtulong na lang kami nung pinag-check upan nyo. Ngayon uubra yung gamot dyan. Maniwala kayo kasi tanggal na yung pagkaipit talaga ng total yung pagkaipit. Ang nangyayari kasi kay sir, yung impingement niya malaki. Kumbaga talagang ganito yung nararamdaman ni sir. Oh. Maaring herniation yan kasi ano lang eh. Ganito yung nangyayari kay sir. Oh. Ngayon natanggal yung pagkaganyan kaya nakakaupo na si sir. Para maghilom to, para maghilom yung mga yan, sa tulong ng medication, sabay na yan sila. Okay, tapos balik kayo rito sa susunod na linggo. Ano ngayon? Martes?
Martes.
Balik kayo rito ng Martes or Merko. O Martes talaga. Interval yan once a week. Para hindi na ganyan. Kumbaga, may sasalansan na natin yan pagka hindi na talaga totally siyang in pain. Maghihilom yan eh. Okay, pero pa-check up nyo muna siya para yung ano ha, mabigyan siya ng ano, kahit papaano.
Yun na lang yung gamot na lang yung kailangan.
Yung gamot na yun, kailangan nyo na yun para mas mabilis siyang maghilom. Kasi unbearable to pag kumirot. Oh. Sige, yung shoes niya.
Martes.